Kapag ganitong blind curve, sir, bubusina ka, no? Gamit ka ng busina mo.
Ayan.
Para at least kahit papaano, eh, ma-aware yung mga nasa... Hindi lang sa mote. <laughs> Dito.
Ayan.
Yeah, pitik mo, hold mo. Yan, sige, go. Tapos kapag sa gabi, eh, i-con mo, pitik passing light mo. Para at least aware sila, sir, no?
Oo.
Yan, tulad niyan kasi may mga blind spot kasi siya. Kaya need mo gumamit ng busina o passing light, no? Tsaka huwag kang basta-basta lilipat ng linya kasi napakadelikado niyan.
Oo.
Lalo yung malalaking truck, eh talaga minsan nasasakop nila yung lanes mo. Pag mga ganun na blind curve, blind spot, mga ganyan. Dapat gagamit ka ng busina. Pag sa gabi, passing-passing light ka para at least yung mga nasa harap mo, aware, magbabagal, eh, hindi nila masasakop yung lanes mo, hindi sila mag-overshoot, no? Kasi aware na sila na meron tao, parang ganun. May something na kotse. Napakadaming paliko dito, no? Ayos. Napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa... Then, kahit saan location po ay nagsiship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!